What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw meron tayong gagawa ng bagong reaction video na related to sa sika, sumisikat, uh, or should I say nagtitrending na Piliin Mo ang Pilipinas Challenge, o may pang ibang title na eh, Choose Philippines Challenge, na maingay lately because of mga sikat na personality ang gumagawa. Isa na dito si Vice Ganda na nagawan ko ng reaction video two days ago, and now uh, meron akong gagawa ng reaction naman to sa bagong gumawa ng ganit, bagong version nito, at ito ay si Julie Anne San Jose, ang kap, uh, limited star ng G M A, at ito ay request mula ni mula sa isa sa mga avid viewers ko at avid na na nagpapadala ng request, si Minda Dandok. So ang tagal-tagal nang <laughs> hindi nag-request sa akin si Minda Dandok. It's been two years na ata. Kaya hello Mina Dandok, my viewer na talagang solid sa akin, na laging nanonood dito sa akin. So thank you Mina Dandok sa request mo, and I hope sana ma matuwa ka dito sa uh, gagawin kong uh, reaction video, diba? At pagbibigay ko ng, ng opinion. So hindi ko na ito patatagalin pa. Panoorin natin yung video and later ibibigay kong reaction at opinion ko on the said uh, challenge. Yung Pilipi Piliin Mo ang Pilipinas Challenge, performed by no other than Limitless Limitless star Julie Anne San Jose. So let's go! <laughs> Oh! Ganda, ganda ni Julie Anne. Okay, there you go. Napanood natin yung uh, Pilipi Piliin Mo ang Pilipinas Challenge version ni Julie Anne San Jose. At wow, ang ganda, ang ganda. Uh, well, hindi hindi ako masyadong expect kay Julie Anne na uh, should I say, ang ini-expect ko kay Julie Anne ay parang gagayahin yung ibang uh, naunang naggumawa nitong challenge, di ba? Na bongga yung mga kwan. Pero Na-surprise ako kasi simple lang yung kwan, yung, yung ginawa ni Julie Anne and on point yung ginawa niya, yung, yung anong gusto niya talagang ipakita to sa video, and which is yung iconic character niya to sa hit T V series na Maria Clara at Ibarra. So alam natin na dito na mas lalong uh, nakilala ng husto si Julie Anne uh, via this series na Maria at Clara at Ibarra, diba? So maraming artista dun, cast ng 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 Maria at Clara ang sumikat because of their characters, diba? Isa na rito si Julie Anne, and ang ganda, uh, while watching the video, bumalik sa akin yung alaala ko nung pinapanood ko yung Maria at Clara and, at Ibarra kasi very iconic yung series na yun eh. It's not a perfect series pero it was really very, very iconic. Especially, ako, honestly, I'm a, uh, uh, how you call it? Favorite kong subject nung elementary, high school, and college, Filipino. That's why I took up uh, B S Secondary Education, major in Filipino, because I really, really love Filipino subject. And ito, nag-reminiscence nga yun sa akin, yung isa sa mga favorite kong novel ng Filipino, which is uh, Mari, yung uh, Noli Me Tangere, saka El Filibusterismo. So, nag-reminiscence sa akin tong yung dalawang book and at the same time yung series na yung pero sobrang sikat na series na pinag, isa sa pinagbibidahan nga ni ni Julie Anne. So, uh, tulad sinabi ko, on point siya, hindi siya yung madami siyang pasakalye, marami siyang uh, kung ano-anong gimmick, diba? On point siya. Itong gagawin ko, itong gusto ko pakita yung iconic na character ko sa Maria at Clara Ibarra, and she deserve it. And and ang ganda, ang ganda. Basta nagandahan lang ako. Sobrang ganda niya. And this is the other side of Julie Anne, diba? From being a performer sa T V, sa concert, a singer, diba? Yung pagiging artista niya na before, hindi masyado napapansin yung pagiging artista niya. Pero here, diba, yung character niya as Maria Clara, that puts her in the pedestal bilang isang uh, the next uh, singer-actress, diba, ng bansa. So, yun. So, ang ganda. So, solid. Uh, hindi siya yung katulad ng mga nauna, pero still, uh, yung hindi tayo na-disappoint because she gave us yung ini-expect ng marami. Well, ako, iba yung ini-expect ko kasi <laughs> kanina sinabi ko na nga na in-expect ko na baka matulad siya doon sa ibang nauna na maraming kwan, di ba, ganun. So maraming pinapakita. Pero ito, this one, ito yung, I think in-expect ito ng mga fans ni Julie Anne at ng Maria Clara na ipakita yung dati nilang character sa Maria Clara. And yun nga, she didn't disappoint us with this uh, simpleng uh, Piliin Mo ang Pilipinas Challenge. And ang ganda-ganda niya rito. So, Very simple yung beauty niya. Hindi siya yung sobrang bonggang-bonggang beauty, pero you can see the, the, the beauty of a true Filipina, di ba? From Julie Anne San Jose. So, there you go. Kung mga quiz, mga ateis, lalo na kay Mina Dando na ang tagal-tagal ko ng uh, uh, follower and nag, mahilig magbigay ng request, nagustuhan mo ba itong binigay kong, uh, ginawa kong reaction video, mag-comment ka dito sa baba. At kung nagustuhan mo rin ba yung, yung video ni Julie Anne San Jose, mag-comment ka dito sa baba. And I will try to read all your comments and try to interact with you guys para naman mapag, uh, mapag-share, ay, we be able to share our thoughts and and haka-haka o kuro-kuro whatsoever. Basta iwasan lang yung bashing, di ba? So we are free to share our thoughts, our opinion, except the bashing, especially yung personal personal attacks, di ba? So I don't, I'm not open to that personal attacks. Focus tayo sa topic ng video. So there you go. So before I end it, end this video, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channels. The Allansky Show, ang Pinoy Talaga Channel, Proudly From the Vlog, and Tamad Lang People Presents. So maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.